Wow, grabe. Laki po ng alimango. Matutuwa si Edro. Ayan. Bali, ito po ay luto na. Kasama ka, mahal ko. Anong gustong pasalubong ng aming binata?
Teo! Mami, may isang lola.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ay pauwi po sa bayan. At kami po ay bibili ng ilang mga pwedeng maluto at saka po bibili na rin po kami ng karne at yun po ay dadalhin po namin kay Edro. Kami nga po ay paluwas. Bukas po ng madaling araw. Ayan po at nabili na kami ng karne. Panglumpia ni Milot. Bibili rin po kami ng panlaga na karneng kalabaw. Bibili na rin po kami ng manok. Isang buo. Pachap-chap mo na rin, bossing. Bibili na rin po kami ng longganisa. Ayan po at nakapamili na tayo. Ha? Ayan po at bali na dito na kami ni Bossing. At ito na po yung mga pinamili po natin. Para ito po yung mga ingredients na gagamitin po natin sa pagluluto po ng ating embutido. Ayan guys, at bale ito po yung mga ingredients na isasahog po natin dun sa ating lulutuing pork embutido. Yan, meron po ditong hotdog, may breadcrumbs, lalagyan natin ng bawang, sibuyas, may pickles, may pasas, Eden cheese, may magic sarap. Tapos po lalagyan natin ng bell pepper, ayan, tomato sauce, may green peas, may rino at saka po carrots. At ito po yung ating pork. Bali ito nga po ay nagiling na. Lagyan po natin ng kaunting paminta. Saka po ng asin. Babasagan na rin po natin ng dalawang itlog. Ayan. Yan guys, at hahaluin na po natin. Bali yung pong mga binili nating karne ay ipinasok ko na po sa rep para ma-frozen. Yun po ay dadalhin nga natin kay Edro. Tapos yun pong ating Karning kalabaw ay pinalalambot ko na po para pagdating po doon ay hindi na kami mahirapan pagpapalambot. Gawa ng yan po ay talagang kapag ka hindi ka gagamit ng pressure cooker ay aabutin ng maghapon. <laughs> Aabutin ng matagal pagpapalambot. Bali, ito pong ating hotdog ay ating ipo-food processor. Yan, okay na po ito. Napakabilis lang po. Idadagdag na rin po natin dito sa karne. Ito pong ating red and green bell pepper ay atin na rin pong ipo-food processor. Ayan po, talaga namang napakabilis. Sasama na rin po natin dito sa ating giniling. Pati po itong carrots ay atin na rin pong ipo-food processor. Talaga naman pong napakadali lang. Idadagdag na rin po natin dito sa ating giniling. Yan, ito po yung madali ang timpla. Idagdag na rin po natin itong iba pang mga sangkap. Ito pong pickles, saka po itong breadcrumbs. Lagyan din po natin ng pasas, tomato sauce, ng pampalasa, magic sarap, saka po ng green peas. Yari-yaran din po natin ng cheese para creamy. Creamy and cheesy. Yan po, at hahaluin lang po natin maigi. Hanggang sa magsama-sama po ang mga ingredients na inilagay po natin. Po ay puro sahog na eh, hindi na makita yung karne. Ayan po, at parang mas magandang ipaghalo ay kamay. Talaga namang mahahalo po ng maigi kaysa sa sandok. Hmm, grabe, napakabango po ng amoy. Yan, okay na po ito. Nahalo ko na pong maigi. Babalutin na po natin ito sa aluminum foil. Ayan guys, at bali ako po ay nagbabalot na. Dadalawa na po ito at matatapos na ako sa pagbabalot. At ito na po yung mga nagawa natin. Marami din po.
Hindi ko na po ito nilagyan ng palaman sa gitna. Pero kung gusto nyo pong lagyan ng palaman, ng hotdog at saka ng itlog na buo, ng cheese, ay pwede naman po. Pero itong sa akin po ay magkakalahok na. Ayan guys, at ito na po yung mga nagawa natin na embutido. Yan, ito po ay ating pang i-steam. Malalaki po yung gawa ko. Kung medyo maliliit po yung gawa ko, ay mas marami pa po tayong magagawa. Ayan po, at nakasalang na sa steamer. Bali, ito po ay pakukuluin lang natin dito ng mga forty to forty-five minutes. Ayan po, update dito sa ating ini-steam. Ayan. Bali, ito po ay luto na. Ito na po ito. Ayan po, at bali, sinasangag ko na po itong hipon. Dadalahin po natin kay Edro, ay luto na.
A few minutes later.
At si Milot po at saka si Bal ay gumagawa na ng lumpiang Shanghai.
Hello po.
Hello po.
At yan po ay para din kay Edro.
Para si Drew po mamay may pang ulam-ulamhan eh.
Mm-mm. Yung mabilisang pang-ulam ay iyan, piprito na lang, nakaready na.
Mm. Masarap po pati.
Oo.
Ready to prito.
Ito po yung nagawa po ni Namilot. Ayan guys, at mamamandaw muna po tayo ng mga bubo.
No.
Walang huli. <laughs> Kasag.
Merong isa. Maliit.
Maliit. Ayan, sana may huli iyan. Meron?
Triple.
Yun, meron. Ay, nalagot. <laughs> Yun, may huli. Tatlo. Alpasan na po ni Bossing. Medyo maliit pa para lumaki. Ito po ang view natin ngayon sa pamamandaw. Ayan.
Oh, paras mataba.
Mataba.
Oo, oh, alpas ang lasang maliit oh.
Okay, tara. Dalhin na natin.
Alpas ang lasang maliit oh. Oh, sinipit naman. Bangkaw yung...
Baka tumakas.
Ah.
Inalpasan po yung isa at medyo maliit pa.
May pandawin pa tayo. May pandawin pa tayo, han eh.
Oo, oh,
Dito lang naman po kami nagpain ni Bossing sa malapit.
dala. Oh, dala, dala. Hawak.
Sa malapit po sa kubo.
Hmm, hawak.
May huli! Wow, may mga huli po. Ang mga bubo. Sakto. May madadala tayo.
Pero, halika.
Ayan po, oh. May huling dalawa.
Mira.
Bakit? Meron pa po ito, ah.
Alpasan ko ito.
Bakit?
Payat.
Payat, ikaw, ah. Naalpasan na po ni Bossing yung isa. Payat pa daw.
Papa, nakay... Malapit lang pa dito.
Kami naman po ni Bossing ay nagpain lang po ng ilang mga bubo dito po sa malapit lang sa kubo.
Ako papain.
Ayan guys, at bali gagapusan na ni Bossing yung mga nahuli pong alimango. Patingin nga. Ano, pwede na yan, Bossing. Oh. Taba na.
Pwede.
<laughs> Pag ako, Bossing, ay naabot na yan ay kay wala akong kinakatuwaan.
Pwede.
Tutuwa si Edro. Malaki ang alimango. Ay, lagay mo. Lagay mo dito ah. Ano, nusok. Wow, grabe. Laki po ng alimango. Matutuwa si Edro. Ah. Lagay muna po natin dito ah. Yehey.
Ayan guys, at eto na po ang alimango. Ilang piraso ito, bossing?
Ito.
Pito. Pitong piraso po. Yung pong pinakamalaki nasa ilalim.
The next day.
Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ngayon ay paluwas po ng Maynila. At dadalawin po namin si Edro. Tara guys, samahan niyo po kami. Ayan po, at uh, nandito na po yung tricycle na maghahatid po sa amin ni Bossing sa terminal. Isinasakay na po yung aming pong mga dala. Sa loob mo na, Bossing, iyan. Baby ko!
Bye-bye!
Bye-bye, mahal ko! Pakis muna si Lola, dali! Eh.
Tara sa loob.
Akin na, pakis din muna ako sa... <laughs> Nasama ka, mahal ko! Anong gustong pasalubong ng aming binata? <laughs> Tawagin mo, tayo mama, Aritis.
Teo!
<laughs> Ito, ay, sus.
Teo! Mami, may isang lola.
Mm, paalis na kami.
Mga
Kunin mo.
Bye-bye, baby!
Ingat, mama.
Baby ko. Sasakay na. Sasakay na po yung aming mga dala. Busing baka mamatay ang alimango, hindi mainit diyan. Hindi po diyan mainit sa ilalim. Hindi po. Iyan po, at nakasakay na po kami dito sa bus. Bali, eksaktong eight ang alis natin na ni Bossing.
Magkano ang ticket pala?
Ay, three hundred ang pamasahe. Hanggang Legarda na po yun. May ticket na po kami.
Ayan po at nandito na kami sa terminal. Ayan po at nandito na kami sa taas. Pagod pag-akyat. <laughs> Hahalongkatin po natin muna itong dala. At nandito po yung ulam. Ako'y gutom na. Alas dos na pong mahigit. Ay kami kumain kanina eh, umaga pa.
Kaya kami nare-record.
Ito ah, Edro.
Minsan nila
Saklang mo sa ano ah. Ito yung panlaga. Tapos yung sabaw ni baby ah.
alin po?
Oh, buo pa rin yung sabaw.
Ito po isasaklang.
<laughs> Oo, oh, tsaka yung karne. Buo pa rin. Frozen pa yung sabaw. Matigas pa rin po itong mga ano ah. Itong mga isda ah. Sarado muna natin. Ayan guys, at ito na po yung ating nilaga. Kuluan na po agad. Ito naman po ay malambot na. At ito po yung pinalambot ko na nga po sa, sa amin bago po kami umalis. Ayan, napakabango po ng amoy. Gawa ng tanglad. Lalagyan ko po ng repolyo. Tatlo. Kakain ka rin ba, Edro? Tatlo lang muna. Tayo tigi-isa. May repolyo pa po dito eh. Saka ko nalalagay kapag mag-iinit ng sabaw. At,
Buti natin yung aking wallet. Yeah.
at ito naman po ay marami. Siguradong mamaya ay ulam, ulam pa po natin.
Tawag doon. Pag may matigas.
Ayan guys, at ito na po yung nilaga. Luto na po. Kami kakain na. Ayan na po yung niluto nating embutido.
Hmm. Namimiss ko po yung mga ganitong luto.
<laughs> Ano, okay lang ang lasa.
Mm, masarap po.
Pwede ang nilaga, baby.
Sige.
Magutom. Magugutom na sa daan.
Ano siya, lagay mo. Ang laman lang. Ito.
Hindi ka naglagay pala ng sabawan mo. Isige, pahigop-higop. Kuhain mo na yung gulay.
Si Drew naman po natututo ng magluto. Nung nakaraan na yung niluto mo eh, adobo. Nagluto ka na rin ng sisig.
Opo.
Pork sisig.
Saka po yung niluluto ninyo sa alimango.
Oo. Sweet chili crab.
Sweet chili crab.
Kain na po.
Kain po.
Oh, hindi ko akalain kung makakarating na dito. <laughs> Ito na po yung mga dala po naming alimango. Nilagay muna ni Bossing sa lababo. Wala namang namatay yan eh.